Bakit hindi niyo sinabi sa akin ang totoo? Alam kong buhay si Dad. Kaya ang tanong ko, bakit hindi niyo sinabi sa akin?
Dwayne, kalma lang.
You shut up! Dahil alam kong alam mo rin. Ibig sabihin, alam niyo tungkol kay Totoy at Dad. So my question is, ba't di niyo sinabi sa akin? Bakit?
Nalaman lang din namin a few days ago. Inamin niya. Dwayne, patawarin mo kami. Pero maniwala ka. Tinago namin para sa pamilya natin. Hindi naman pwedeng kumalat yung balita na lantang gulay na ang dad mo. Lalo na ng mga Castillo. Hindi mo kayang tanggapin na kapatid mo si Totoy Bato? Lalo na ako! Mas lalo ako!
Hindi ko hahayaan yung bastardong Totoy na yan makuha ang pangalan ng pamilya natin. I will kill him. I will kill him. Kahit kailan, hinding-hindi ko matatanggap na kapatid ko si Totoy. Hinding-hindi.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m. Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.